Maayos at makinig.
Roy? Nice, Roy. Please.
Tabi-tabi kayo.
Come here, Miguel. Sit here.
Miguel, tama na yung posisyon mo.
Tama na posisyon natin. Ako lang po, kuya.
Oo.
Ako saan?
Unad, sa harapan ko tumayo.
Ano yung tsura? Mukha bang okay?
Hawakan mo na yung marakas.
Tama to, mamatay ka na dyan.
Okay, mag-detox mo ko.
Miguel, hawakan mo na yung marakas.
Upo kaya.
Housemates, Team Wayok at Team High Voltage. Sa oras na ito, ay kinakausap ko kayo ng sabayan para sa isang mahalagang anunsyo. Ito ay may kinalaman sa inyong weekly task at kontra battle.
Naunawaan ko na meron kayong mga listahan ng mga kanta, subalit kailangang maiwasan na magkapareho ng mapipiling kanta ang dalawang grupo. Kaya para maiwasan ito, ay meron kayong gagawin. Sa puntong ito, kayo ay magkakaroon ng isang mini competition na tatawagin natin Tinig Ko, Hulaan Mo. Mag-uunahan ang dalawang grupo na mahulaan ang tinig o tunog na maririnig o ipaparinig ko sa inyo. Bawat tamang sagot ay makakapili kayo ng kanta na kung saan ay hindi na pwedeng mapili ng kabilang grupo hanggang sa makabuo na kayo ng 7 kanta. Sa makatuwid, ang 7 kanta na matitira ay mapupunta na dun sa kabilang grupo. Malinaw ba?
Opo, kuya.
Ang HOH lamang ang maririnig ko na sasagot.
Sige, sige, ikaw.
Pero maaari ninyo namang tulungan ang inyong mga HOH. At ang magiging buzzer ninyo ay ang marakas na hawak ng bawat HOH.
Tulungan ang tulong, ha. Laksan nyo, laksan nyo. Laksan nyo.
Kung sino ang madidinig ko na unang magpapatunog ng kanyang marakas, siya ang may karapatan na sumagot.
Ikaw ang gaganon. Basta alam namin, alam yung sagot, ganyanin mo yan. Hindi. Alam mo yan.
Tandaan,
Okay, raise your hand if you know it.
tandaan,
May wala.
kapag,
Mamaya.
Opo.
Pag alam mo yan.
makikinig ba lahat?
Opo, kuya.
Kapag sigurado na kayo sa inyong sagot, ay doon nyo lang patutunugin ang marakas. Kung hindi, baka ma-forfeit ang round nyo na yun.
Opo, kuya.
At mapunta sa kabila ang pagkakataon na pumili. Malinaw?
Malinaw po, kuya.
Kaya hindi kayo basta-basta lamang sasagot o magpapatunog ng marakas.
Wala ko
Pakinggan muna natin, ha?
Laksan nyo.
Malinaw ba, housemates?
Malinaw po, kuya.
Handa na ba kayo?
Handa na po.
Para mas masaya, housemates. Gusto ko Marinig ang inyong mga cheer. Magsimula kayo, Team Wayok.
2, 3, go.
Very good.
At para naman sa Team High Voltage, i-cheer nyo.
Excuse me. Nyaw down.
Housemates, papaalala ko lang, hindi pwedeng tumayo ang ibang miyembro ng bawat teams.
Opo, kuya.
Opo, kuya.
Kailangan lang na maiparating ninyo
Wala dyan.
ang sagot sa inyong HOH sa anumang paraan na mapaparinig ninyo sa kanya kung gusto niyo silang tulungan para sa tamang sagot.
Huwag sasabihin. Huwag sasabihin.
Malinaw?
Sulat na lang, sulat na lang. Sulat.
Walang gawa. Pakita nyo.
Para niya.
Kung kaya siya tayo eh. Pakita nyo, pakita nyo sa akin kung alin dyan.
Kahit anong paraan.
Wala ata dyan.
Alam niyo na kung ano ang mga patakaran sa loob ng bahay ko.
Bawal magbulungan.
Magsusulat. Ay, hindi ba?
Bawal magbulungan.
Alam niyo kung ano ang pwede, alam niyo kung ano ang bawal.
Ano yung writing? Hindi pwedeng magsulat.
Handa na ba ang lahat?
Meron na, meron na, meron na.
Handa na ba kayong pumili ng inyong kanta?
Tama na kami!
Sabihin ko lang yung number.
Woo!
Number sabihin mo.
High voltage!
Sabihin natin yun.
Sabihin mo na.
Hindi. High voltage! High voltage!
Hindi, ang hulaan, musical instrument. Hulaan, musical instrument, di ba?
Kahit hindi mo alam.
Hindi ata to.
Okay na po, kuya.
Lagi kita pa mo.
Huwag na ingay, makita na tayo.
Unang
Dapat alam ko lang mag-umuti.
Parang si Bibi.
Ito ang pinili ko. Mananalo talaga ang pili mo.
Dapat maunang. Dapat maunang. Hindi mo alam ang sagot.
Oo.